Ma'am, doon lang ako sa rollout po ng bigas para bukas. Ano po ang reaction ng Palace, ma'am? Dahil merong exemption na binigay ang ComElec last Friday. It was signed already. But then po, sinasabi kanina ni Chairman George Garcia na they're waiting for the DA to have clarification with them kasi as far as they know, yung reso po na parang inilabas nila last Friday, eh, sumasaklaw ng condition that says May 2 to 12 po, hindi siya applicable ng exemption.
Okay, sabi nga po sa atin ni DA Secretary Kiko Laurel, nag-apply po sila ng exemption, nabigyan naman po sila. So ang hinihintay, sa buong Kadiwa po ito, exempted po. So ang hinihintay na lamang po natin ay ang patungkol po sa LGU. Well, anyway, ang good news po, bukas po ilo-launch sa Cebu ang nasabing 20 pesos. At lahat po, ato, 20 bigas meron na. Okay? At sa Cebu po, hindi lamang po vulnerable sectors ang makikinabang. Sa araw po, bukas po sa bukas. Bukas po lahat ay pwede pong mag-avail sa Kadiwa Center, o Kadiwa Stores sa Cebu. Hindi po pili, kundi lahat po na maaaring mag-avail po nito ay allowed po. Hindi po ito limited lamang sa vulnerable sector.
Ma'am, I do not know how the palace reacts on this because kanina sinabi niya na tomorrow wala pong problema because May 1 pa lang. But May 2 to 12, parang clear nila na baka kung maaari daw ay gawin na lang ang rollout kahit sa buong Pilipinas right after election. I don't know what the palace would react on this one.
Sa buong Pilipinas po.
Ang sabi ni Attorney Garcia po kanina nang in-interview siya, after election na lang kasi yung nga pong sinasabi nila on the reso na binigay nila for the exemption, May 2 to 12 lang po, ma'am.
Kung yun po ang magiging panukala at polisiya po ni COMELEC Chair, tayo naman po ay tutugon.